Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa usalli wa usallimu ala afdalis salati wa atammi taslim, Sayyidina wa Habibina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon, mga kapatid, ay dadako tayo ngayon sa batas ng pag-a-ablution o batas ng pagwuwudu. Ano ang kahulugan ng wudu? Ano ang hatol nito? Ano ang kahigtan nito? At ano ang mga kondisyon upang ito ay tanggapin? Ano ang ibig sabihin ng wudu ayon sa batas ng Islam? Huwa isti'malu ma'in tahurin fil a'dha'il arba'ah. Ang paggamit ng tubig o paggamit ng mga dalisay na tubig at gagamitin ito bilang panghugas sa apat na parte ng ating mga katawan. Ano yung apat na parte ng ating mga katawan? Hiyal wajh, una ang mukha, wal yadani, dalawang kamay, wal ra'si, at ang ulo, wal rijlani, at ang dalawang paa. Ala sifatin makhsusatin fi syar', sa paraan ay tinuro ng batas ng Islam kung paano natin ito hugasan. Bi an ya'ti biha murattabatan mutawaliyatan ma'a baqil furud. Na dapat ay gagawin mo ito na magkakasunod-sunod at hindi pwedeng magkaroon ng gap, ika nga, oras na hugasan mo yung isa tapos pabayaan mo na naman hanggat sa ito ay matuyo. So kinakailangan ay makumpleto natin na mahugasan na magkakasunod-sunod at hindi po matuyuan na hindi mo mahugasan ang buong parte ng apat na ito. Anong hatol ng wudu sa pagsasagawa ng sala? Ang wudu ay isang obligado. Kapag ka gusto mo magsagawa ng sala, kailangan magwudu ka muna. Pag gusto mo magtawaf, magwudu ka muna. Pag gusto mo magbasa ng Quran, magwudu ka muna. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn." Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, o kayo mga mananampalataya, idha qumtum ila salah, kapag ka itatayo ninyo ang sala, faghsilu wujuhakum, ay hugasan ninyo ang inyong mga mukha, wa aydiyakum ilal marafiq, at ang inyong mga kamay hanggang sa siko, wamsahu bi ru'usikum, at haplusin ninyo ang inyong mga ulo, at hugasan ninyo ang inyong mga paa hanggat sa kanyang bukong-bukong. At sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "La yaqbalullahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadis ni Bukhari at Muslim, hindi tatanggapin ng Allah ang sala ng isa sa inyo kapag nasira ang kanyang wudu hanggat sa hindi siya magwuwudu. So ito ay dalil, ito ay katibayan na hindi tanggap ang sala na walang wudu. Ito ay dalil na ang pagwuwudu ay wajib.
Punta tayo sa kahigtan ng pagwudu. Bukod sa ito ay obligado, mayroon pang gantimpala ito. So, napakaganda po ng ating relihiyong Islam. So dito, kailangan dalisayin natin ang ating intensyon pag tayo ay magwudu. Ayon sa hadith ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, "Idha tawadda al-abdul muslim aw al-mu'min, faghasala wajhahu." Kapag ka nagwudu daw, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang isang alipin na Muslim o kaya mananampalataya, faghasala wajhahu, at hinugasan niya ang kanyang mukha, kharaja min wajhihi kulla khati'atin nadara ilayha bi'aynihi ma'al ma' aw ma'a akhiri qatratil ma'. Subhanallah. Kapag ka hinugasan mo ang iyong mukha, ha, ay magsisilaglagan ang mga kasalanan mo. Ha? Lahat ng kasalanan mo ay magsisilaglagan na kasama ng tubig, at sa huling patak nito ay kasama doon ang iyong kasalanan. So, yan po ang kainaman na pagwudu. Fa idha ghasala yadayhi wa kharaja min yadayhi kulla khati'atin kana batashatha yadahu ma'al ma'. So sa una, pagka hinugasan mo yung mukha mo, lahat ng nagawang kasalanan ng mata mo, sa panunood ng mga hindi magaganda, malalaswa, nakita mo na hindi magaganda, sasama po lahat yung kasalanan doon sa tubig na nahulog. Dito naman sa kamay, pag hinugasan mo ang kamay mo, ganun din, sasama lahat ng kasalanan na gawa ng iyong kamay hanggat sa huling patak na lalabas mula sa kamay mo. Fa idha ghasala rijlayhi kharajat kullu khati'atin mashatha rijlahu ma'al ma' aw ma'a akhiri qatratil ma'i hatta yakhruja naqiyyan minadh dhunub. Kapag naman hinugasan mo ang paa mo, ay mabubura rin ang lahat ng kasalanan na nagawa ng paa mo. Pumunta ka sa mga lugar na kung saan ay may mga kasalanan doon. Ginamit mo ang paa mo sa paggawa ng kasalanan. Lahat hanggat sa lalabas, matatapos ang isang Muslim na wala siyang kasalanan, na wala ang kanyang kasalanan dahil sa pagwuwudu lamang. So yan po, mga kapatid, gandahan natin ang ating pagwudu at ang ating intensyon. Pupunta tayo sa mga kondisyon upang matanggap ang ating wudu. Pupunta tayo sa mga kondisyon upang matanggap ang ating wudu. Ibig sabihin, pag wala ito, hindi po matanggap ang ating wudu. Una, kinakailangan Muslim, Islam. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah." Anong naging dahilan at hindi tinanggap sa kanila, mula sa kanila ang kanilang mga kawanggawa? Ibig sabihin, kahit na sila ay nagbigay ng sadaka, nagbigay ng zaka, hindi pa rin tatanggapin. Bakit? Sila ay kafir. Kaya yung taong nagwudu na hindi naman Muslim, hindi siya kasama dito sa mabubura ang kanyang kasalanan. Kasi isa sa kondisyon para matanggap ang wudu, kinakailangan ikaw ay Muslim. Pangalawa, al-aql wa tamyiz. Kinakailangan siya ay nasa matinong pag-iisip. Kasi alangan naman na utusan mo yung wala pa sa matinong pag-iisip. O bata pa, hindi pa niya alam ang tama at mali.
Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, "Rufi'al qalamu an thalathatin," itinaas, sabi niya, ang panulat sa tatlong tao. Ibig sabihin, wala silang kasalanan. "Anin naimi hatta yastayqidh." Ang isang tulog, kung ano man ang nagawa mo sa pagtulog, mga nakita mo sa panaginip na mga kasalanan, ay hindi ito kukwentahin sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anis sabi hatta yablugh, at yung bata hanggat sa siya maging ganap na binata na o dalaga na. Wa anil majnuni hatta ya'qil, at sa isang wala sa matinong pag-iisip o baliw hanggat sa bumalik sa kanya ang matinong kaisipan. Pangatlo, upang matanggap yung ating pagwudu, an-niyah. So, kinakailangan po magkaroon tayo ng layunin o intensyon sa pagwudu. Hindi pwede magwudu ka lang sa layunin na ikaw ay naghuhugas lamang. Hindi po tanggap yon. Kailangan magwudu ka para sa sala. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat." Katotohanan ng ating mga gawain ay nakadepende sa ating intensyon. So, kapag nagwudu ka para sa sala, ay dapat na yun ang intensyon mo, tanggap yun. Pero pag nagwudu ka, naghugas ka, hindi para sa sala, kundi para lang mahugasan yung mga parte ng katawan, so kailangan yung umulit na magwudu kasi hindi po nasamahan ng intensyon. Pangapat, al-ma'u at-tahur. Al-ma'u at-tahur, kinakailangan ang gagamitin mong tubig ay malinis. Kasi pag maruming tubig ang ginamit mo, kahit na nakapagwudu pa kayo, hindi pa rin po tanggap. So dapat po malinis na tubig ang ating gagamitin. At ang panglima, an yasbiqahu istinja'un aw istijmar. So ikaw ba ay nakadumi na o nakaihi na? Kinakailangan nakapaghugas na po kayo. Hindi pwedeng nagdumi o umihi ka tapos hindi ka naghugas. Dahil kasama yun sa paglilinis. Ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kay Miqdad bin al-Aswad, "Yaghsil dhakarahu thumma liyatawadda." Dahil si Miqdad bin al-Aswad, inutusan ni Ali radiyallahu anhu, dahil si Ali ay kana madhdha'an, madalas siyang nilalabasan ng similya. Hindi, yung similya, yung madhi is similar siya ng similya. So, o yung sperm cell o tamod. So, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kay Miqdad, sabihin mo sa kanya na yaghsil dhakarahu, hugasan niya yung kanyang ari. Ibig sabihin, kailangan maghugas ka muna ng ari pag umihi ka o nagdumi ka. Thumma liyatawadda, pagkatapos ay saka ka magwudu. Hindi tanggap na magwudu ka na hindi ka pa nakahugas. Amma idha lam yakhruj minhu shay'un aw kana al-khariju karrih fala yalzamu al-istinja qabla al-wudu. Ngunit, kung hindi ka naman nagdumi, hindi ka naman umihi, hindi mo na kailangan hugasan yung ari mo o yung sa likod mo. Dahil ihugasan mo lang naman to kung nakautot ka, ha, ika nga, may lumabas na hangin, so hindi mo na kailangan maghugas. Kasi bakit? Hindi naman dumi o hindi ka naman nakaihi. At ang pang-anim, izalatu ma yumna'u wusulul ma'i ilal jild. Kinakailangan mo tanggalin ang anumang bagay na nakalagay sa kamay mo, sa katawan mo, na dinadaanan ng tubig na kung saan posible na hindi po masaklaw ng tubig yung mga balat mo. Fala budda lil mutawaddi an yuzila ala a'dha'il wudu'i min tinin aw ajinin aw sham'in. Kailangan niyang tanggalin kung ano po yung nasa katawan mo na nakadikit diyan, ay kinakailangan mong tanggalin yan kasi po ay pwedeng hindi po matanggap ang inyong wudu dahil dito.
Ngayon, dadako tayo sa paraan. Ha? Al-wudu, sifatuhu, faraidu, wajibatin, wa sunanin, wa nawaqiduhu. Pupunta tayo sa paano magwudu. Ano yung mga kailangan na hugasan dyan? Ano yung mga sunnah na hugasan lamang dyan? Ano yung sunnah? Ang sunnah po ay boluntaryo lang po siya. Pag nagawa mo, alhamdulillah, may gantimpala. Pag naiwan mo, ay wala po kayong kasalanan. At ang panghuli ay kung ano po yung nakakasira sa wudu. Ang wudu po, mga kapatid, ay isang uri ng pagsamba. At ito po ay anim ang dapat nating mahugasan dito. Kapag hindi mo nahugasan yung anim dito, ay hindi po tanggap ang inyong wudu. Una, nahuhugasan nyo ang mukha. Kailangan nyo hugasan ang buong mukha. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum." Kapag kayo tinayo, sabi ng Allah, ang sala, hugasan ninyo ang inyong buong mukha. Wa minhul madmadatu wal istinshaq. At siyempre kasama dito yung pagsingot ng tubig, ang pagmumog ng tubig, at pagsinga. So kasama po yan. Pangalawa, ghaslul yadaini ilal mirfaqaini, ang paghugas sa kamay hanggang siko. Dito po sa kamay natin hanggang siko. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa aydiyakum ilal marafiq," hugasan ninyo ang inyong mga kamay hanggang sa inyong mga siko. Pangatlo, mashur ra'si kullahu o kullihi ma'a al-udhunain. So, ang hugasan ninyo o ang haplusin ninyo ang inyong ulo hanggang sa tenga. Ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wamsahu bi ru'usikum," at haplusin ninyo ang inyong mga ulo. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Al-udhunani minar ra's." Hindi nabanggit ang tenga dito, pero ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang dalawang tainga ay kabilang sa ulo. Ito ay hadith ni Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah bi sanadin sahih. So, hindi pwede na ulo lang na hindi nyo maisama ang tenga. Pang-apat, ghuslu rijlaini ilal ka'bain. Ang hugasan ninyo ang inyong paa hanggang sa bukong-bukong o sa tenga ng paa. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa arjulakum ilal ka'bain." Hugasan ninyo ang inyong mga paa hanggang sa kanyang tenga o sa kanyang bukong-bukong. Panglima, at-tartib. Kinakailangan magkakasunod-sunod yung binanggit ko kanina. Magsimula sa mukha, sa kamay, sa ulo, at sa paa. Pag inuna mo yung sa paa, pagkatapos sa ulo, hindi po tanggap. Kasi kabilang ito sa mga haligi sa pagsasagawa ng wudu. Pang-anim, al-muwala. Kinakailangan po ay sunod-sunod. Ibig sabihin, wala po siyang pagitan ng mga oras na mahaba. Huwag mong ipagpaliban na hugasan ko muna yung kamay ko, then mamaya na yung mukha, hindi pwede yun. Kailangan matapos niyo po agad. Dadako tayo ngayon sa mga wajibat. Kanina mga furud, mga haligi. Pupunta tayo sa mga wajibat. Ang mga wajibat dito ay posible na maiwan. Okay? Pero may kasalanan ayon sa ating mga scholar. Ang pagwudu ay mayroon siyang wajib na nag-iisa, sabi nila, ang bismillah. Yan ang pananaw ng ilan sa mga scholar. Pero ito po, mga kapatid, ay hindi naman ganun kalakas yung dalil. Itong pagbigkas ng bismillah na sinasabi nila na isa daw obligado. Sabi sa hadith, "La wudu'a liman la wudu, la salata liman la wudu'a lahu, wa la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alayh." So, wala daw sala na walang wudu at walang wudu na hindi niya binasa ang bismillah. Pero lahat po ng hadith na nabanggit dito ay mahina. So, ito po ay kabilang lamang ito sa sunnah kung tutuusin.
Ibig sabihin, pag nakapagwudu po tayo na hindi po natin nabigkas ang Bismillah, okay lang po yun. Ngayon, papasok tayo sa mga sunnah ng wudu, mga sunnah. Ang sunnah sa wudu, mga kapatid, kapag nagawa mo, may gantimpala. Pag naiwan mo, wala po kayong kasalanan. Okay lang po yun. Una, dapat daw magwudu nakaharap sa kibla. Kung saan tayo nakaharap magsasala, ay nakaharap daw tayo dun pag nagwudu. Pag hindi mo nagawa, walang problema. Pangalawa, magsiwak muna bago magwudu. So, nakita niyo po yung mga Arabo gumagamit ng kahoy na panglinis sa kanilang ngipin. Pangatlo, ghuslul kaffaini thalathan fi awwalil wudu. Yung paghugas ng hanggang tatlong beses. So, maliban dun sa isa, yung isa doon ay kailangan, yung pangalawa, pangatlo ay sunna po at hindi po obligado. Ibig sabihin, pagka nagmumog ka ng isang beses, nagsinghot ka ng isang beses, naghilamos ka ng isang beses, sapat na po yun. Ang sunna po ay umabot po ng tatlo na paghugas. Pangapat, al-bid'u bil madmadati wal istinshaqi qabla ghaslil wajh. So, ang magmumog ka muna, magsingot ka muna ng tubig bago mag, ano, yan ay pananaw dito sa libro na ito, na ang pagmumog at ang pagsingot ay sunna po at hindi po siya obligado. Ibig sabihin dito, ang unahin mo yung pagmumog at pagsingot kaysa paghugas ng mukha ay sunna po. So, ang ibig niyang sabihin dito, kung sakali na inuna mo muna yung mukha mo, then saka ka nagmumog, saka ka nagsinghot, ay tanggap po. Wala pong problema. Pero ang sunna, wag niyo pong kalimutan, unahin mo na magmumog, then magsinghot ng tubig. Panglima, al-mubalagha fil madmadati wal istinshaqi li ghairi saim. Kinakailangan lakasan mo yung pagmumog, lakasan mo yung pagsinghot ng tubig. Maliban kung ikaw ay fasting. Kung ikaw ay nag-aayuno, so wag niyo pong lakasan. Pang-anim, al-mubalagha fi ghasli sa'iril a'dha'i mutlaqan. Ang lakasan ninyo na pagsumikapan na mahugasan ang lahat ng parte ng katawan, dapat mahugasan talaga na mabuti. Yan ay sunnah. Pangpito, takhlilul lihyatil kathifa. Kinakailangan po ay mahugasan po yung kaloob-looban po ng inyong mga bigote, kung may bigote po kayo makapal. Pangwalo, takhlilu asabi'il yadaini war rijlain. Kinakailangan po ay maisingit ninyo ang paghuhugas doon sa mga singit ng paa, sa mga gitna ng mga daliri at sa gitna ng mga daliri ng kamay at ng paa. Kailangan magawa po natin yun ng mabuti kasi sunna po yun. Pangsiyam, taqdimul yumna ala al-yusra. Kailangan mauna po natin hugasan yung kanan and then yung kaliwa. Pag nauna ko yung kaliwa, then yung kanan, tanggap po ang ating wudu. At ang sunna po ay unahin ang kanan. At ika-10, ghuslu a'da'il marrataini aw thalathan. Ang maghugas tayo mula pangalawa at pangatlong beses. Yung paghugas natin na isa, obligado yon. Pag pangalawa o pangatlo, yun po ay sunnah. Ibig sabihin, pag isang beses lang po kayo nagwudu dahil nagmamadali, so tanggap po yun. Ika-11 ay bigkasin natin ang dua pagkatapos na magwudu at pwede natin itaas yung ating daliri na magsabi tayo ng ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. So pag sinabi mo yan, ay illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha. Pag nabigkas mo after mo magwudu ang ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh, so dito bubuksan sa iyo ng Allah ang walong pintuan ng paraiso at papipiliin ka ng Allah saan mo gustong pumasok. Subhanallah. Pagkatapos magwudu, ito ang gantimpala. Sa kanina binanggit natin, habang nagwudu, may gantimpala. After mong magwudu, nagdua ka, binanggit mo ang dua na ito, papipiliin ka ng Allah ng mga pintuan mula sa walong pintuan ng paraiso. Ngayon, pupunta tayo sa paano magwudu. Una, mag-intensyon muna kayo. Ang intention po ay nasa puso, hindi po ito binibigkas. Pagkatapos ay magbismillah ka. Pagkatapos ay hugasan mo ang iyong palad. Okay, then magmumog. Then magmumog muna din, magsingot, then hugasan ang mukha. Okay? Hanggat sa tinutubuan ng buhok, abutin dapat. Pagkatapos, hanggat sa ilalim, dito po sa ilalim ng iyong ano, baba. At dito ay kinakailangan mahabot ang iyong bigote o balbas, o dapat mapasukan ng kamay mo ang iyong balbas kung mayroon po kayong balbas. Amma idha kanat la tasiful basharati fatujzi'u ghuslu zahiriha, pag wala ka naman balbas ay wala namang problema. Pagkatapos ay hugasan mo ang iyong kamay hanggat sa iyong siko. Kailangan mahugasan mo ang iyong kamay hanggang sa iyong siko. Pagkatapos ay haplusin mo ang buong ulo mo hanggat sa dito sa tinutubuan ng buhok. So dito po, ibabalik mo hanggat sa tinutubuan ng buhok sa pinakahuli niya. Kinakailangan, tapos hanggat sa dulo na tinutubuan ng buhok, dyan lang po. Kung mahaba po ang buhok niyo, huwag niyo na pong haplusin lahat ng buhok na yun. Ang hahaplusin niyo lang kung saan po ang hangganan ng tinutubuan ng buhok. And then, pagkatapos dito ay ipasok mo ang dalawang hintuturo mo sa iyong looban ng tainga upang ito ay paikutin dito. At ito naman yung thumb mo ay dito po sa labas ng iyong tainga. Pagkatapos ay hugasan ang iyong paa hanggang sa bukong-bukong. Ibig sabihin yung tainga ng paa, yung kanyang buto dyan na lumalabas sa ating talampakan. So, yan po ang panghuli sa pamaraan ng paghugas o pagwudu. Ngayon ay dadako tayo ngayon sa nakakasira ng wudu. Nakakasira ng wudu, mga kapatid, pagka nangyari ito sa iyo ay uulit po kayo magwudu. Ang una po ay pag may lumabas na anumang bagay sa iyong ari o sa iyong likuran, sa iyong puwet, ika nga. Ito man ay konti man o marami ang lumabas dito, malinis man o marumi man ang lumabas dito ay sira ang iyong wudu. Aw jaa ahadun minkum minal gha'it, o dumating sa inyo, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, mula sa inyo ang gawain sa palikuran. So sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Fala yansarifu hatta yasma'a sawtan aw yajida rihan." Huwag siyang aalis kapag ikaw ay nagsasala at parang nakaramdam ka ng utot, huwag kang aalis maliban kung narinig mo ito o kaya ay naamoy mo.
So dito, pag may lumabas sa harapan natin o sa likuran natin na dumi, maging ito man ay utot, ihi, ay masisira po ang ating wudu. Ito pa hadith na napagkasunduan ni Bukhari at ni Muslim. Sa nabanggit natin kanina na nakakasira ng wudu ang utot. Pangalawa, sayalanu damil kathir awil qay as-sadid awil qay. So dito, nabanggit dito sa pangalawa na nakakasira ng wudu ang paglabas ng dugo. Man asabahu qay'un aw ru'afun aw qalasun aw madhi falyatawadda. Ang sino man na may lumabas, nagsuka o lumabas ang dugo sa kanyang ilong, o kaya ay anumang dugo, o kaya ay similya na para bang yung madhi, yung dahil sa pagnanasa may lumabas sa iyo, ay kailangan mong magwudu. Pero mga kapatid, dito po, kung tutuusin na ito po ay hindi naman dito kalakas, ganito kalakas yung dalil. Kasi ang paglabas po ng dugo na hindi naman galing sa ari at sa likuran, sa puwit natin, ay hindi naman po talaga ito nakakasira ng wudu. Ito ay pananaw lang po ng ilan sa mga scholar natin. Ibig sabihin, pag kayo po ay nagkaroon ng dugo sa ilong, o kaya ay nasugatan, so hindi po ito nakakasira ng wudu. Dahil si Ibn Umar, ayon sa naisalaysay, na siya ay nagsasala na dumadaloy ang kanyang dugo. Pangatlo, zawalul aql bil jununi aw taghtiyatuhu bisakarin aw ighma'in aw nawmil amiq. Yung pagtulog, pag kayo ay na-amnesia, nabaliw, o kaya ay nawala ng malay, o nakatulog, ay sira po ang wudu. Ibig sabihin, pag bumalik yung matinong pag-iisip, pag galing sa tulog, o kaya ay na-amnesia at bumalik yung pag-iisip mo, ay magwudu po kayo ulit. Pang-apat, masul qubuli aw ad-duburi bil yaddi biduni ha'il. Dito nabanggit niya na nakakasira ng wudu na mahawakan ng ari ng direkta. Pero ang likuran sa puwit po, hindi po nakakasira ng wudu yan. Hindi po nakakasira ng wudu ang paghawak sa ating puwit. Ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man massa farjahu falyatawadda." Ang sino mang nahawakan niyang kanyang ari ng direkta. Ibig sabihin, walang sapin, ay kailangan niyang magwudu ulit. Panglima, aklu lahmi al-ibil, ang pagkain ng karne ng kamilyo. So, ang pagkain ng karne ng kamilyo ay nakakasira ng wudu. Anatawadda min lahmil ghanam? Tinanong ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, kailangan ba namin kumain ng karne na, ay, kailangan ba namin magwudu mula sa karne ng kambing o tupa? Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "In shi'ta fatawadda, wa in shi'ta la tatawadda." Sabi niya, "Ikaw bahala. Magwudu ka, pwede ka magwudu. Kung hindi ka na magwudu, walang problema." At tinanong siya ulit, "Anatawadda min luhumil ibil? Kailangan ba namin magwudu pag kumain kami ng karne ng kamilyo?" Qala, "Na'am, tawadda min luhumil ibil." Rawahu Muslim. Nung tinanong siya kung pwede bang, kailangan bang magwudu pag nakakain ng karne ng kamilyo, sabi ng propeta, "Magwudu kayo." Okay? Pero ano mang kakainin natin, hindi po nakakasira ng wudu. Tubig, mga soft drink, o chocolate, o ano man, ay nakakasira lang po ng wudu ay ang karne ng kamilyo. Ang tanong kung bakit, hindi po maipaliwanag yan. Yan po ang sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Basta sumunod na lang po tayo. At ang pang-anim, ang pagligo sa patay. Ito ay isa rin sa mga pananaw ng mga ulama, kapag daw naligo ka sa patay, ay masisira ang wudu mo. Para makalabas tayo sa opinion ng ating mga ulama, mas mainam pag naligo ka ng patay, pinaliguan mo yung patay at nakawudu ka, magwudu po kayo ulit.
At ang panghuli, ang paglabas sa Islam. Ibig sabihin, yung tao, bumaliktad siya, bumalik siya sa dati niyang religion, halimbawa yung balik Islam, bumalik sa pagkakristyano, ay kailangan niyang magwudu ulit pag siya nag-Muslim ulit at gusto niya magsagawa ng sala. Okay, so ang sabi ng Allah, "La in ashrakta la yahbatanna amaluk," kapag ikaw ay nagtambal sa Allah, ay mapapawalan ng bisa lahat ng mabuting nagawa mo. So hanggang dito na lamang, wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.